Mga bagay na ginagawa ko bilang nanay ng isang batang may autism na hindi tama sa paningin ng iba. Hinahayaan kong magkaroon ng mahabang screen time ang aking anak. May mga pagkakataon na hinahayaan ko din ang aking anak na sumobra sa screen time dahil mas kampante ako na iwanan siya ng mas matagal kung may hawak siyang gadget at nakaupo kaysa palakad-lakad siya sa loob ng bahay at hindi ko alam kung saang sulok na siya napadpad. Hinahayaan ko siyang kumain ng kanyang safe foods kahit hindi ito gaano masustansya. Ang mga batang may autism ay may specific na pagkain gustong kainin ng paulit-ulit at dahil picky eater siya dahil sa sensory issues, ay mas pipiliin ko na pakainin siya ng mga ito kaysa hindi siya kumain sa buong araw. Madalas ay hindi ko ibinibigay ang mga bagay na gusto niya. Hindi biro ang gastos para sa mga laruan ng mga batang may autism at mas inuuna kong bilhin ang mga ito kaysa sa mga bagay na gusto niya dahil makatutulong ito sa kanya. May mga treatment, therapy at intervention akong hindi pinili para sa aking anak kahit na may mga claims na makatutulong ito sa kanya. Hindi mura ang check-up at therapy ng mga batang may autism at hindi naman tayo lahat pinalad na magkaroon ng sapat na pera para subukan ang lahat ng treatments, therapy at intervention na meron sa bansa. Kaya mas nag-focus na lang ako kung paano ko siya matutulungan sa bahay sa pamamagitan ng pagpa-follow up ng mga activities nila ng kanyang mga therapist at panonood ng mga registered at licensed therapists kung paano ko pa siya mas matutulungan.